Pakinggan po natin muli etong pahayag na ito ni Sara Duterte. Meron siyang sinabi dito na tumatak sa isip natin eh. Tingnan natin.
Pero ito lang yung gusto ko sabihin din sa mga tao. Hindi ba dahil kasi hindi alam ng mga tao or walang picture na lumalabas ay hindi ko ginagawa? Isa sa
Pag wala daw kasing picture na lumalabas, hindi daw ibig sabihin nun ay hindi naman daw niya ginagawa. <laughs> Tanga. Anong gusto mong sabihin? Anong gusto mong ipahiwatig na ano, na tanga ang mga kababayan natin para maniwala sa mga ganitong pahayag mo? Dahil ngayon nga lang na pumunta ka at bumisita sa Kalinga, okay, para magpatattoo, para ipakilala kuno ang sarili mo, abay sandamakmak na po ang lumalabas ng mga videos, mga papuri kuno sa'yo ng mga diehard, na kuno ikaw ay napaka down to earth, na kuno dinumog ka ng mga tao kahit wala naman. <laughs> Tapos sasabihin mo na hindi kayo lumalabas ng mga photos, wala kayong mga larawan kung ano yung mga proyektong ginagawa nyo, hindi nyo nilalabas. Talaga lang, baka naman kasi wala talaga. Dahil mahirap yan. Talagang mas mahahalata ng mga kababayan natin na imbento etong mga ganitong proyekto nyo. Dahil, di ba? Ay, abay, yan ang unang ipagmamayabang sa estilo ng mga diehard. Yan at yan ang unang ipagmamayabang nila na may ginawa kang ganito, na may ginawa kang ganire. Tapos ngayon, ulitin ko ha, nasa Kalinga ka, pasayaw-sayaw na nakayapak. Napaka down to earth, napaka-simpleng tao. Hindi mo daw iisipin na vice president. Hindi po talaga siya vice president kung kumilos. Ang asta po niya, akala niya reyna siya. Hari-harian ang dating. O, ayan. Wala daw kasi mga photos na lumalabas doon sa kanyang mga ginagawang proyekto. Kaya daw, yung mga kababayan natin, hindi daw alam. Pero may ginagawa daw siya. O ay, bakit hindi niyo po pinicturan yung mga kabulastugan, pagbubulsan niyo ng mga pondo ng taong bayan? Dapat po pinicturan niyo yon dahil yun po ang ginagawa niyo talaga. Mahirap kasing isipin, mahirap talagang ilabas sa publiko kung ano yung totoong ginagawa niyo. Dahil ang ginagawa niyo ay pawang mga sekreto, pawang mga irregular, parang pawang hindi kapani-paniwala at kaduda-duda. Yan po ang ginagawa ng Office of the Vice President under Sara Duterte. Kaya talagang walang lalabas na mga pictures dyan. Wala talagang ilalabas na mga larawan at mga videos tungkol sa ginagawa nyo dahil puro kabulastugan ang ginagawa nyo po. Abala daw eh, sabi ng mga netizen sa pagbubulsa ang mga katulad nga natong si Tambaloslos. Good luck!